Hello mga kaibigan, andito ako ngayon sa Cafe Musta. Ang Cafe Musta po ay matatagpuan sa Tanay, Rizal, no? Sa probinsya ng Rizal. Nako, natikman ko kanina yung caramel macchiato coffee nila. Ang lupit, ang sarap, grabe. So mga kaibigan, pag napasyal kayo dito sa, anong highway to, sir?
Manila East Road.
Manila East Road, do, sa may barangay ano?
Barangay Tandang. Tandang Kutyo, Tanay Rizal.
Tandang Butcho.
Manila East Road, Barangay Tandang Kutyo, Tanay Rizal.
Ah, okay, so sa Tanay Rizal po. So pag napasyal kayo sa Tanay Rizal, subukan yung kape nila. Ibang level ang kape nila. So Cafe Musta kasi, bakit po Cafe Musta, sir? Kamustahan daw sa gano'n? Ayon, kaya daw tinatawag na Cafe Musta kasi nagkukamustahan kayo dito sa coffee shop nila, no? So ito yung mga menu nila, no? Meron po silang strawberry frap, chocolate caramel, dark chocolate, matcha. Yan. May coffee jelly. Meron din silang San Mig Light. Anong oras ang bukas dito, sir? At saka sara?
11 a.m. to 12.
Ah, 11 to 12. Ayun, yun po ang ano nila, oh, black macchiato, caramel macchiato, kape mocha, white mocha, hazelnut. So pasyal kayo ha, Cafe Musta mga kaibigan. Masarap po dito. So labas po tayo dito. Sa labas. Tandaan ang sarap ng kape dito sa Cafe Musta. Meron din sila mga ibang order like tapsilog, ganyan. Mga, sorry. Yeah. Walang mukha, ano? Ano yan? Ano order yan?
Ano yan? Strawberry frap.
Yan, ito.
Java chip.
Yan, so ito yung mga
Salted caramel.
kamag-anak ko, pero hindi ko papakita ang mukha kasi ano sila eh, mayaman sila, baka maano.
Anong kape ko? Anong pangalan ng kape ko?
Caramel macchiato.
Caramel macchiato.
Yan, caramel macchiato.
Caramel macchiato. Natikman mo na, masarap.
Buksan natin na, pare.
Caramel macchiato.
Yun. Ang sarap.
Hindi, okay lang yan. Pininaan naman.
Yun. Yun din ang order ko. Caramel macchiato, ang sarap. Tapos may order din kaming ano, ito yung baksilog bacon, sinangag at itlog. Yan. So tandaan niyo po mga kaibigan, dito sa highway sa Manila East Road, matatagpuan ang Cafe Musta. Kamustahan dito sa coffee shop na to, okay? Yan. Pasyal po kayo dito mga kaibigan, masarap po ang kape dito. Okay, so balikan natin.
Anong kilometer to? Tatanong ko yung kilometer.
Anong barangay ito?
May address ko eh.
Ano daw to? Manila East Road.
Oh, Manila East Road.
Pero yung barangay,
Tandang Kutyo.
Tandang Kutyo.
Tandang Kutyo. Oo.
Tandang Kotyo.
Ano yung spelling ng Kutyo?
Barangay Tandang Tagalog. Kutyo.
Ah, Kutyo.
Kutyo.
Ah, ito. Barangay Tandang Kutyo, Manila East Road.
Barangay Tandang Kutyo, Manila East Road, Tanay Rizal.
Yan, ito po yung highway, oh. Yan, ito po yung kahabaan ng highway na to. So, subukan nyo dito mga kaibigan. Pag napasyal kayo na padpad kayo sa Tanay Rizal, subukan nyo kanilang baksilog at mga coffee nila. Ang sasarap po. Okay, so, ayun po, oh. Balikan natin ang kanilang mga orders. So, meron silang yan, latte, mocha, hazelnut, vanilla, caramel, macchiato. Yan ang order ko. Sarap. Chocolate sila, may matcha latte. So, may San Mig Light, may San Mig din sila.
Bago, bago dito. Hindi katulad yung kinain natin doon sa itaas, garlic na iba.
Okay. Okay, so hanggang dito na lang siguro mga kaibigan.
Hindi, yung kinain natin sa itaas,
So, subukan niyo po. Ulitin ko po, yun.
may freezer, bago ininit.
Cafe Musta na matatagpuan dito sa Tanay Rizal, no? Sa Manila East Road, Barangay Tandang Kutyo.
Kape. Hintayin na natin yung sinabi na ano.
Ito si King Prince para sa Travel369. Panibagong vlog na naman ng content na isang masarap na kapehan dito sa Tanay Rizal, sa probinsya ng Rizal po. Maraming salamat po. God bless us all. To God be the glory. God is good.
Sabi niya hindi mag-prank daw ngayon.
Okay, mga kaibigan, salamat po.